Yun, nagkasama, oh.
Dalawa!
Halika na!
Teka,
Paikutin mo na yung truck nyo! Halika na!
para, ay, oo nga, nangumupa nga sila. Kaya nga hindi maganda eh. Pinapaupahan, bangketa.
Sir Tata!
Mga kasama, oh.
Asa si Sweetie? <laughs>
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Boss! Magandang...
Yun, nagkasama, oh.
Dalawa!
Halika na!
Teka, samahan kita.
Paikutin mo na yung truck nyo! Halika na!
Para, ay, oo, mga huli na namin, ayan, oh. Pasikon, ayan, oh.
Truck mo!
Paunahin mo na. Dapat doon, oh. Paunahin mo yung ano, paunahin mo yung truck. Paunahin mo na. Punta natin kaya, boss.
Puno na yung truck mo eh.
Puno na eh.
Na, o sa akin na lang.
Sige, lahat tatapan natin kayo.
Sa kanya na yung pag-iba.
Sir Gab.
Yun, oh.
<laughs>
So ito, joint operation ng LGU sa kanang
Doon, marami, pare. Doon. Kami ano ron. Meron pang ano yan eh.
Kasama na si General Sukat.
May mga nagtitent pa dyan eh.
Dito meron pa.
Oo.
Gab Go, saka Heneral Sukat, nagkasama na.
Kaya sinukat. Kaya lang, naitabi na namin yan eh. Ang problema, yung nandoon, may bahay na. May bahay na yung mga yan. Kaya pwede natin gawin yan.
Barangay 1, 2, 3. Tirahin natin yung ano, yung sa Tondo Fortune Health Center sa may Pacheco.
Galing kami Pacheco.
Pacheco dito sa kanto.
Di ba galing tayo Pacheco?
Oh, galing na tayo ron, Pacheco.
Pacheco ano?
Pacheco, Pantay Pira, Dandan.
Hindi, dito lang. Pacheco, may Lope, ano, Arte. Pacheco Arte.
Ay, di pa. Pacheco Arten, hindi.
Babanatan natin.
Loob tayo ng Pacheco. Ito yung Arten, Pacheco. Yung dulo.
Sana, pwede ba ako mag-request?
Solo, solo.
Make Manila great again.
Yan.
1, 2, 3. Make Manila great again. Ito, boss natin.
Boss Gab! In the house!
General Sukat, nasa yung panukat niyo?
Ayun na, kinuha na.
Ah, kinuha na!
Kaya pala napakagago, wala ka hawak eh.
Hindi, dito kami nag-clearing kasi kami rito. Diyan din kami ano, eh...
Tirahin natin yan. Oh. May mga complaint sa akin.
Oh, mga kayong kasama natin, Gab Go ng MMDA, pati na rin si Heneral Sukat, syempre.
Tignan natin yung may mga ano rito. Para may mga pagtitigas ang ulo rito. Oh, sige. Lalo ro sa may banda ro, titignan natin. Ayan, kasama na natin si ano, si Boss Gab, ha.
Si Sir Gab ng MMDA.
O, ayan. Magandang umaga ulit sa inyo. Samahan natin sila. Total area rin naman natin to eh.
Oh, District 1 ito.
Oh, District 1 naman to.
Sakto to.
Kasama natin si Jober.
Hindi matuloy. Ay, si Sir Jover, oh.
May mga reklamo rin kasi. Kaya,
Kwento mo muna yung ano natin, naging pwesto natin sa Santa Ana.
Ay, Dr.
ay hindi.
Den!
Kasama ko yan, naging doktor.
Dr. Den!
Kasama ko naging doktor sa Santa Ana. Oh.
Kapitbahay ko yung director doon, si Padilla.
Ah.
Grace. Puno na kasi yung truck natin, eh, sakto. Eh, nadaanan natin si Sir Gab ng MMDA, kaya yun. Eh, matulungan na din. Yun, sakto.
Towards, pakross pa lang kami ng Moriones, papasok kami ng Pacheco. Pacheco muna, Pacheco. Alright. Okay, ready, next.
Oh, again, September 17 ang ating date. Alas 6:30.
Bakal, bakal daw, bagay yung bakal. Ate, huwag na kunin. Huwag na kunin. Huwag na. Huwag na, huwag na. Ha?
Yung mga bago sa trailer, oh, kunin nyo nga yan.
Pwede natin tikitan yan. Pwede yan. Tikitan na yata. Ah, may ticket na.
Iwanan mo na muna, iwanan mo na muna doon, unahan mo na ron.
Ingat kayo, ah.
Andyan, sir.
Ang destination ni Sir Gab, Pacheco.
Kaya no, kunin nila lahat yan, oh. Pinasok nila, oh. May patay lang po, sir. May patay, sir. Ah, may patay. Pagka ano naman po, inaayos naman po. Magkatagpo rin tayo.
Galing.
Eh, dito kami dyan. Kami, oh, dyan, kami Pacheco. Kasi may reklamo nga eh. Eh, kaya lang, kung pabalik na kami, nakita ka nga. Kaya lang, dito kami, dito kayo eh.
Ang gagawin ko naman, Pacheco, tapos Zamora, tapos Moriones.
Sige, kung sa Moriones, marami ron. Try natin.
Kailan doon, sa kanto.
Oh, si dada ko, oh. Nagpa-vlog din sa akin yan.
Oo nga, sa'yo ito dati.
Si Sir Tata!
Yan, mga kasama, oh.
Asa si Sweetie? <laughs>
Asan na yung anak ni si Papa Pauli sana?
Eh, may school eh.
Ah, may school?
Tanggalin nyo nga, kunin nyo yan, mga kahoy. Kunin nyo na. Kunin nyo na, kunin nyo, kunin nyo. Wala kasi ako doon eh.
Tama nyo na yan.
Oh, R10, Road 10, ang pinaka exact location natin at naririnig natin dito kay Sir Gab na Pacheco ang babanatan.
Ano meron dyan? Eh, huwag kayo mag-birthday. Pagka ganyan, sir, pinapayagan mo ba yan?
Kausapin mo si Sir.
Kasi, kahit naman nagbe-birthday sa inyo, eh, paano kung masagasaan kayo rito?
Eh, ordinansa na tayo na kailangan humingi kayo ng permit sa Manila.
Di ba? Oo, may permit ba kayo sa barangay?
Nakakuha ba kayo, may napayagan ba kayo ng barangay?
Asan ang ano, permit nyo?
Saan po yung permit?
O eh, wala. Hindi pala kayo binigyan ng permit eh.
Di ba kayo pwede mag-celebrate sa looban?
Kasi baka mamaya masagasaan kayo dyan.
Kasi R10 po to, major highway po to, dapat wala na yan.
Ito pa oh.
Magkano oras yan? Sasabay pa kayo sa rush hour. Alas 3, tanggalin nyo muna. Tanggalin nyo na. Tanggalin nyo na yan. Ngayon na po.
Asan yung mga ano? Yung mga...
May, boss, may dala kayong platin?
Meron.
Ito, pakuha natin ito.
Sarap.
Ito. Pare, saan yung mga ano nyo? Ito, pagkukuha ninyo yan, bangketa yan eh. Bangketa.
Ito, pinapakuha ni Heneral Sukat. Bangketa nga naman ito. Tingnan niyo, nakapatong na yung mga motorsiklo rito.
Well, unang-una, no, itong kahabaan ng Road 10, ito po ay kinukonsider na isang major highway na kung saan napakadami po dumadaan ng sasakyan. So one of the persistent problem here dito sa Road 10 is yung mga illegal parking at mga obstruction po sa bangketa na nag-e-extend na po hanggang kalsada. So yan po yung nililinis natin. Especially, alam naman natin ang problema po ng traffic congestion is because of illegal parking. And syempre, yung mga bangketa, lagi natin sinasabi, ito po ay nilalakaran ng taong bayan. So dapat pong malinis at wala pong mga nakasagabal. So kasama natin ngayong umaga ang MTPB, syempre andyan po ang hepe po ng motorcycle. And of course, andito rin naman po ang si General Sukat na kung saan nagtutulong-tulong po tayo kasama po ang buong pamahalaan ng Maynila. LGU, collaborative effort po ito ng national government ng MMDA para mapanatiling malinis at maayos po ang ating mga lansangan.
Pare, pakuha nyo yan.
Vic, Vic, 07, 07.
Bangketa yan eh.
07. Yung mga motor, oh, nakatago dito.
Wala pang plaka. Oo. Eh, baka mamaya, yung iba dyan, wala pang rehistro eh.
Okay lang yan. Sa chassis number lang yan. Chassis number lang natin. Bermog, Bermog. Magpatas sa kayo ng tow truck. Ano to? 1, 2, 3, 4, 5, 5. So, dalawa-dalawa. Kada ano, kada lifter.
Ako, mukhang mayayari ito nga mga motorsiklo.
Hindi yun, mga yun. Mga ano lang yan, sir. Sa mga...
Ano sa inyo? Lifter? Bawas tayo, lifter, sir. Dalawa, kasya naman. Yung maliit. Ayun o, yung pula. Sa kabila.
Ah, tenant sa taas. Nako, pagbaba nun, wala silang motor.
Magkano upa? Hindi nga, magkano upa? Inuupahan to eh. Magkano upa nito? Oo nga, nag-umuupa nga sila. Kaya nga hindi maganda eh. Pinapaupahan, bangketa.
Ito na mga taga MMDA natin.
Sa'yo ba yan? Pero wala po ng lisensya. Nasa ORCR. Para makita lang yung ano nyo, MD5.
Wala pa po siyang ano. Ito pa lang po yung binigay sa akin. Kasi noon, isang araw lang po siya.
R10, kasama natin si General Sukat, pati na rin si Gabgo ng MMDA, si Gabriel. At nasita na nga itong may birthday rito. So wala naman daw talagang, hindi daw pinabibigyan yung mga ganito unless pinayagan ng barangay, nakakuha ng permit. Kaya yun, pinatanggal ni Sir Gab. Si General Sukat naman, alalay tayo rito dahil distrito natin to.
Saan yung ano nila?
Pacheco, susunod pa.
Pacheco. Susunod pa. Ito, ano to, Moriones, di ba?
Moriones pa lang, sir.
Yan ang napakarami, no? Moriones.
Yung Moriones na yun.
Dapat yan na matira.
Oo.
Kuya, kuya, may nahulog ka.
Puta, na gano'n na po ba?
Dali. Bago pa ata ito. <laughs> Nabinyagan, boss. <laughs> Yan, mamaya picture ko kayo ni Gab. Oo. Tulak mo na lang para makaano ka. Tulak mo na lang. Hindi nga. Okay na, ano po? Ako din, ah. Sinasabi ko.
Yun oh.
Okay na, boss.
Dating doktor yan, eh, general.
Oo.